Sino mas matapang, si Andres Bonifacio o si Jose Rizal?
Alam eh, kasi laking Mindanao kasi ako eh.
Ah, may dalawa ba? Feeling ko si Andres Bonifacio kasi si Rizal, ano lang yun eh, boka-boka lang yun eh. Susulat, ganun. Parang ano siya eh, mga keyboard warrior sa panahon ngayon.
Tatawa ka tao, hindi atakbo.
So today, nandito na naman tayo sa Tondo, kung saan nakikipag-riot si Andres Bonifacio nung bata siya. At ngayon, samahan niyo ako magtanong ng mga walang kakwenta-kwentang tanong sa mga tao. At tanong natin sila kung sino nga ba ang mas matapang, si Rizal o si Andres Bonifacio. Tara, tanongin natin sila. Sino kaya? Hindi tayo ngayon sa Tutuban Recto, sa may, sa Tarima, sa hood ni Andres Bonifacio. Tanongin natin yung ibang mga tao. Pero, ay, ito si tatay, yung nag, ano. Tanong natin. Tay, sa tingin mo tay, sino mas matapang? Si Andres Bonifacio o si Jose Rizal?
Mas matapang si Rizal kasi sabi niya nga noli me tangere en el filibusterismo.
Bakit? Hmm.
Eh si, si Andres Bonifacio, itak lang naman yun.
Itak lang. <laughs> Si Jose Rizal, sulat, talino.
Talino.
Ah, mas matapang ang talino, no?
Mas lamang ang talino.
Mas matapang ang talino. Sige tay, maraming salamat. Ano pangalan mo tay?
Ah, Jose.
Jose.
Jose de Leon.
Kaya pala eh, Jose. Jose Rizal, pero Jose de Leon. Okay. Sige tay, maraming maraming salamat. Yun lang po. Sa tingin nyo, sino mas matapang? Si Andres Bonifacio o si Jose Rizal?
Oh, si Andres.
Ha?
Oh, si Jose Rizal.
Bakit? Bakit? Bakit?
Bakit? Kasi siya yung nag-ano eh.
Bakit?
Gano ng mga bayan, tol eh.
Ah, gaano? <laughs> Eh, ano, para sa'yo?
Si Jose Rizal.
Ha? Eh, sabi nila si Andres Bonifacio taga Tondo daw eh. Oh.
K K K, tol.
Kay ah, eh.
K K K, Kalbo, Kinis, Kintab.
<laughs> Oh, sige, pangalan mo?
Pam Pam.
Pam, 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 pam daw.
Ingat kayo, ingat.
Ingat, ingat din kayo, ingat kayo, magsimba kayo ng maaga. Interview yun, tay. Sino mas matapang, si Andres Bonifacio o si Jose Rizal?
Siyempre si, si, si Rizal.
Sino, tay?
Rizal Rizal.
Si Jose Rizal, bakit sa tingin mo, tay?
Eh, siyempre siya ang ano natin eh, pambansang bayani.
Eh, si Bonifacio?
Eh, sumusunod lang sa Bonifacio.
Sabi niya, taga Tondo daw yun eh.
Eh, ewan ko lang sir kung dito lang.
Ano, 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 ang pangalan mo, tay?
Joey po.
Sa tingin mo, sino ba yung mas matapang? Si Jose Rizal o si Andres Bonifacio? <laughs> Sa tingin mo, sino?
Mukhang pareho eh.
Pareho. Paano masasabi pareho?
Ha?
Ay, di ba si Andres Bonifacio taga Tondo daw?
O, alam eh, kasi laking Mindanao kasi ako eh.
Ah, may dalawa ba? Pareho lang, pareho lang.
Pareho, pareho.
Salamat, boss. Anong pangalan mo, boss?
Ah, Jamri.
Jamray, thank you, thank you, bossing. Salamat. Tara, harap sa iba. Pareho lang daw. Tama naman. Kasi pero kasi, si Jose Rizal daw, keyboard warrior daw, sabi. Tarima ni Andres Bonifacio. May Tondo. Tanong ko lang, boss, sa tingin mo, sino mas matapang? Si Andres Bonifacio o si Jose Rizal?
Bonifacio.
Bonifacio, bakit?
Hindi matakbo.
<laughs> Hindi mo nakuha.
Tatawa ka tao, hindi atakbo.
<laughs> Ang pangalan mo, boss?
Francisco.
Salamat, boss. Yun lang. Si Andres Bonifacio daw. Atapang katao, di atakbo. <laughs> Pero sa, sa tingin mo, sino mas matapang? Andres Bonifacio o si Jose Rizal?
Hmm?
<laughs> Bakit? Sino?
Pakalam ko si Andres Bonifacio ata eh.
Bakit? Sa tingin mo?
Yun lang, pagkaalam ko lang.
Mas matapang siya, no? Atapang katao, hindi atakbo.
<laughs> Sige, ayun lang. Salamat. Ano pangalan mo?
Jingle po.
Ha?
Jingle.
Jingle. Salamat kay Jingle. Yun lang. Salamat kay Jingle. Si, ano daw si Sir? Ay, si... Ewan ko, sino naman sagot niya.
Eh, lagi mo kami kinukupal sa mga tanong eh. Ikaw naman, sino mas matapang, si Rizal o si Andres?
Feeling ko si ano eh. Feeling ko si Andres Bonifacio kasi si Rizal, ano lang yun eh, boka-boka lang yun eh. Susulat, ganun. Parang ano siya eh, mga keyboard warrior sa panahon ngayon. Keyboard warrior sa face, sa social media.
<laughs> Hindi ko noon, ano siya? Ano tawag sa kanya noon?
Paper warrior.
<laughs>
Talagang ano siya, pluma warrior. Pluma warrior. <laughs> Hindi, joke lang. Feeling ko talaga si Andres Bonifacio kasi taga-Tondo siya. Ayun. Ba't ba kasi ako tinatanong mo?
Butal, <laughs> nagre-rage bait ka?
Tawa, tawa na, tawa na, tawa na. Hindi nasusukat ang talino at ang tapang. Tulad ngayon, nilalabanan natin yung talamak ng korupsyon dito sa bansang Pilipinas. Kaya kailangan natin gamitin ang talino at tapang ng sabay para harapin at kalabanin kung sino nga ba talaga ang totoong kaaway natin sa lipunan. Yun na yung mga magnanakaw. Magnanakaw ng oportunidad ng mga kabataan. Kaya sabay-sabay natin labanan ng korupsyon. Tulad ni Jose Rizal at Andres Bonifacio, nilabanan nila ang totoong kalayaan ng Pilipinas para sa ikauunlad ng bansa. Kaya tara, hanap naman tayo ng mga susunod ng mga walang kakwenta-kwentang tanong. Let's go!